Flashback.
Hello, good morning, good morning. Ayan, good morning sa lahat ng ating mga subscriber dyan. Shoutout sa lahat, guys. Mga kamukbang, shoutout sa inyo. Ayan, uh, panibagong vlog natin. Dito tayo sa market. Uh, bibili tayo ulit ng buko. Ayan, shoutout sa lahat ng aking mga silent supporter dyan, mga sulit na supporters. Ayan, Merry Christmas sa lahat, guys. So, bibili tayo ng buko. Ayan, market, oh. Nasa market tayo. Hanap ulit tayo ng buko. Tatlong araw na tayo hindi nakapag-inom uh, ng buko. Ayan, kaya inom ulit tayo ng buko. Inom ulit tayo ng buko. Ayan, buko. May buko dito. May ano ka? Malauhog?
Meron po, marami.
Ayan, marami may malauhog daw.
Ito pa natin.
Hindi tayo malauhog.
Pwede pa plastic, kuya?
Ayan, shoutout sa lahat ng mga subscriber dyan, mga silent supporter ko dyan, mga members ko, ayan, shoutout sa inyo.
Ilan, boss?
Ayan, sa market tayo. Ayan, kaway mo na ate. Ayan. <laughs> Yes. Pabili ako ng malahog, bre.
Ilan?
Isa lang. Yung ano ba yung sumunod sa malahog? Malasabaw?
Malakanin, ah, walang sabaw.
Ah, malakanin. O yun, malakanin.
Malakanin.
Yung malakanin daw ang ano, sumunod sa malasabaw. Magkano yan?
seventy lang, boss.
Ah, seventy. seventy daw, mahal ang buko. Noong nakaraan, fifty lang. Up! Huwag mo na yan, oh. Yung hanapan mo pa ako. Malasabaw, oh.
Ah, ano din mama? Ito, ah. Oo.
Yung malasabaw, yan. Yan. Malasabaw yan?
Meron.
Ito, mala ito yung malasabaw, mga kamukbang.
Mama ng sabaw.
So, okay. Malasabaw.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
<laughs> Oh, no, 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 no. <laughs>
Edwin, oh. Edwin! Kaya mo to? <laughs> Rosie, kaya mo to?
Sana yung buko cake.
<laughs>
Dapat wala pala. Dapat yan.
Pwede pa, pwede pa, pwede pa.
Balatan mo lahat yan.
Oh, balatan mo na sila, bente. Bali, magkano bayad doon?
Oh, ayan na, batak na.
Oh, wala. Kinain na, kinain na. Tama na sa akin, tama na.
Isa lang pala yung kaya eh.
Gutom na ako. Uy, ayusin mo video ah. Ano?
Magaling magbalat.
Thank you. Ayan mga ano. Oh, kaway mo na mga idol. Oh, ayan mga idol natin. Ayan. Ayan, tigas, tigas.